So, pininturahan lang. Hindi ba under renovation yan guys? Under renovation. Ito pala yun guys, yung post ko yan. Building ng post office. So, ayan yung uh, nasunog dati nung mga ilang buwan na. Ayan guys, yan pala yung nasunog guys. So, ayun guys, andito kami sa Jones Bridge. Ayan, ito yung uh, pasyalang bago dito guys. Na maganda sa gabi. Pero sa araw guys, so wala pa masyadong tao. So ito pa lang yung uh, itsura niya. Kasi wala pang uh, tao. So marami na namamasyal ng mga banyaga at mga Pinoy, no? Doon sa banda ron guys, lakad tayong konti para makita niyo yung uh, itsura <clears throat> ng uh, area. So yung <laughs> yan. Yan yung kabila, yan yung highway, tabing highway guys eh. Yan. Sa kabila. So dito yung mga bagong gawa to guys eh. So lakad tayo papunta doon hanggang doon. So ito yung mga namamasyal dito. So yan. Yung mga nagpapapicture, mga banyaga, mga Pinay, Pinoy. So bawal yung vendors dito sa taas. So andun lang yung mga vendors sa baba. Doon area. Ayan guys, kung mapapasyal kayo dito, ayan, ito yung itsura niya. Ngayon, maaga pa kasi, kaya wala pang masyadong uh, tao. Wala pang masyadong uh, namamasyal. Kaya, ayan, ayan yung uh, may mga namamasyal dito. So, ayan yung uh, area. So, yan, oh, ang ganda ng mga bulaklak. So, mamaya magla-live tayo guys. No, tingnan natin. So, hanggang dun sa kabila. Ayan, dito. So, silipin natin hanggang dun sa dulo, tapos saka tayo babalik. No? Saka tayo babalik.
So ito yung bagong pasyalan dito sa Jones Bridge, no? MacArthur Bridge. Doon naman sa kabila, MacArthur Bridge naman doon sa kabila. So dito, yan, medyo mainit pa, no? Mainit pa yung uh, <clears throat> panahon. So hindi pa ganun kalilim. Maya-mayang konti siguro, no? Dadami na yung uh, mga kababayan natin dito na na mamasyal. So hanggang dito lang muna pala to guys, kasi yung dulo under renovation pa. So ito yung pinaka last dito. Ayan, ginagawa pa yung uh, banda ron. So babalikan natin to. Update din natin to, no? I-update din natin guys. So hanggang doon ginagawa pa. Ayan yung area. Ayan ang ginagawa pa. Ito yung pinakadulo. So sa kabila, Jones Bridge. Dito naman, MacArthur Bridge. Ayan guys. So, so ayan yung area. So dito bawal ang bawal ang vendors. So, ang vendors lahat guys ay nandun sa banda ron. Ayan yung vendor sa kabila. <clears throat> So yan, may mga halaman pa na sariwa, no? Bagong tanim. So yan, may mga halaman pa dito, may mga gumamela. So yan yung uh, area dito guys. So parami na ng parami yung ating mga kababayan, no, na mamamasyal, kasi nga medyo uh, ano pa yung araw, medyo matalim pa yung araw guys. Ayan. So ito yung uh, gilid yan. Mamaya makikita natin yung ilaw. Medyo gabi ka na ng konti, makikita mo yung uh, araw dito. So dito guys, konti. So may sounds eh. So katin na lang natin yung uh, sounds mamaya, no? Sana hindi ma-detect yung uh, sounds natin. So putulin na lang natin yung sounds mamaya guys. So dito may mga nagla-live, ayan. Ayan, mga nagla-live yan guys. So mga namamasyal. So dito yung aking partner, ayun, no.
<laughs> Ayun yung aking partner. So dito tayo mamaya. Magla-live tayo. So ito lang pala, medyo maiksi lang, no, mga tansya ko dito, mga one hundred mi, mga two hundred meters guys. Ayan. Dito meron pang hindi tapos, so bawal pa siguro nga bumaba dyan. So ito naman yung harap. Ayan. Tingnan natin kung anong uh, building yan. No, hanapin natin mamaya. Hanap tayo ng uh, proof, no, kung anong uh, building yan guys. So ayan sila, yung mga namamasyal. So hindi pa tapos, no, under renovation pa rin yung area. <clears throat> Hindi pa tapos guys, ayan katulad niya, no. Hindi pa tapos. So hanggang doon, ayan yung uh, area. So maraming maraming uh, salamat po, no, sa inyong lahat. So hindi natin alam kung anong building to guys. Ayan pala. Ah, ito pala guys yung nasunog na post office guys. Ayan. So pininturahan lang. Hindi ba under renovation yan guys? Under renovation. Ito pala yun guys, yung post, o yan, oh. Building ng post office. So ayan yung uh, nasunog dati nung mga ilang buwan na. Ayan guys, yan pala yung nasunog guys. So inaano na rin, nire-renovate na rin guys, no? Yung post office building guys. Ayan, no? Medyo mainit pa kasi. <clears throat> So meron mga Chinese tayo mga kasama guys, eh, na Pilipina. Ayan, hanggang doon sa area. Ayan. So wala pang ano ilaw kasi maaga pa. So mamaya pa siguro to guys. So medyo ang ganda nung may sounds, may gumamela. So hanggang doon guys, no? Ayan.
Halika na dito tayo sa baba. Dito sa gitna. Doon ka, Lai.
Hanggang doon.